Meron po ako ditong blouse na nakikita nyo malalim po yung kanyang neckline. No, kapag suot ko po kasi yan medyo uh, mababa siya. No, gagawan ko po siya ng paraan para medyo naman ay lumiit yung pinaka opening ng neckline niya. Gagamitan ko lang siya ng karayom sa kamay. Yan. And then tatahian ko yung bandang uh, uh, shoulder ng damit. Magsisimula po ako dyan sa may tip ng shoulder. Ayan. Unang pasada ko lang ay maliit muna siya. Bali pasigsag po yung gagawin ko dyan hanggang makaabot ako dun sa dulo ng neckline. Medyo malapad na po doon. Ayan. Ang purpose po niyan para lumiit po yung uh, neckline at uh, magkaroon po siya ng tahi dyan sa bandang shoulder. Ayan. Kailangan na uh, bawat tahi nyo uh, palitan, magkabila. Ayan, hanggang sa lumapad ng lumapad po yung pasada nyo dyan sa pagtahi nyo sa pamamagitan ng karayom sa kamay. Ayan. Mas maganda rin to kapag wala kayong uh, makina, no? Ganito lamang po yung pwede nyong uh, uh, gawin sa pag-repair ng damit ninyo. Nakikita nyo po lumalapad ng lumalapad habang papalapit po siya dun sa may dulo ng neckline. Ayan. Para-paraan po tayo kung paano natin mare-repair yung mga damit natin. No, marami pa pong uh, paraan yan. Eh, ito muna po yung na-share ko sa inyo. Dahil dati po na-share ko na kung paano matakpan or magawa ng paraan ba para matakpan yung ating mga cleavage, cleavage. Sana all may cleavage. May mga cleavage dyan. Minsan po tinatapalan po dito sa may bandang ibaba ng neckline. Lalo na kapag masyadong malalim yung pagka V-neck ng neckline ng damit. Kaya pagkatapos ko doon na matahi sa dulo, ayan, hinila ko po siya. Kailangan nyo siyang hilahin para magkaroon siya ng tahi doon sa ilalim. Ayan. Kita nyo may tahi na siya. Ayan, kailangan naka-align po yung tahi ninyo para maganda naman po yung kalalabasan. Ayan. Ganun din po gawin nyo sa kabila para pantay na po sila. Ayan, mga one inch lang yung nabawas dyan. Tahiin ko lang siya sa dulo niya para maganda naman at uh, hindi siya lumalabas kapag suot-suot na po yung blouse.
Ayan, sana po ay mai-apply nyo yan sa mga damit nyo kapag nagre-repair kayo. Lalo na kung wala po kayong makina sa bahay. Ayan, ganyan lang po kasimple. Sana ay nakatulong sa inyo. Pa-like and share naman po. And pa-follow na rin po sa more videos na i-upload ko po po uh, araw-araw. Ayan, thank you so much sa panonood. God bless!